Ito po ang mga serbisyo natin. Tandaan natin na pag pinag-usapan ay serbisyo at paglilingkod sa ating bayan, may eleksyon o wala, inyong mararamdaman ang kanilang paglilingkod. Papamigay ng mga programa at serbisyo sa agrikultura. So, meron po tayo dito na mga ipapamigay, nabanggit na kanina, 510 bags ng certified seeds. Ibig sabihin, marami-rami rin to. Ito yung mga sampul lang na binhi. Tapos meron tayong 367 na qualified farmer beneficiaries para dun sa RSBA. Ang fertilizer ay 273 farmer beneficiaries ng fertilizer vouchers na nagkakahalaga ng 540,103. At mayroon tayong rice farmers financial assistance na 18 farmer. Ano, 5,000 bawat isa. Swerte naman, may pamasko na kayo doon.
Yung sa bodega nila.
Ito po ay pagkilala po doon po sa samahan na tumanggap ng hamon ng aming opisina. So sa kabuuan po ng General Nakar ay may 27 pong organisasyon ang minomonitor po o nabigyan na namin ng tawag po doon ay seed capital. So dito po sa Barangay Umiray, tatlo po ang sumagot sa aming hamon.
Ang SIAD ay ito ay isang special project ng ating lokal na pamahalaan. Saan po nanggaling ang pondo niyan? Nanggaling ang pondo niyan sa mga kaibigan natin na nagtitiwala sa atin sa mga private institution. Sa buong Pilipinas, pinagmamalaki ko at pinagyayabang ko, tayo lang ay may ganyang proyekto. Sa Umiray, napakarami na nating proyekto ng SIAD. Kasalukuyang ginagawa ngayon yung ating patubig dito, Kapitan, matatapos na yon yung ating potable water system na masusuplayan na kayo ng tubig dito. Di basta makagawa lang. Tinitingnan natin yung kalidad para pakinabangan at hindi masayang yung ating kapital. So ganun po tayo. Pag nagtanim ka ng puno, hindi lang basta tanim, patubuin mo at nabuhay, bibigyan ko pa ikaw ng karagdagang bayad. Ito po yun.
Ating gagawin na po yung pamamahagi ng tinik.
Ako po si Juanita Ritual. Nagpapasalamat po ako sa tulong ni Mayor at ni Ma'am Liway sa aming samahan ng pagsisiti.
Ako, sige po, magandang umaga po muli sa ating lahat.
Kami po ay, ang samahan po namin tiga lang po kami.
Para po yung katulad ko kanina, magkaroon, sinabi ko kanina, magkakaroon po tayo ng sistema para hindi magulo.
Puro katutubo. Maraming salamat po, sana po ay maulit pa.
Pangalawa, may bonus po tayo ngayon. Mga sosyal na senior citizen makakatanggap ng magkano? 3,000 social pension natin. Yung listahan sa kanila at higit sa lahat, sa atin, tayo po ay nagpagawa ng ordinansa nung nakaraan na ang lahat ng senior citizen, birthday gift, magbibigay tayo ng 500 pesos sa lahat ng senior. Taon-taon na po yan, hindi ngayon lang.
Tayo po ay punong-puno ng mga biyaya.
Kami po ay nagpapasalamat ang Barangay Umiray sapagkat lubos na hindi nalilimutan ng ating minamahal na punong bayan na dalawin tayo.